Matapos na pinost ko sa aking social media, sa aking YouTube channel, ang buhay ni Ex Suguilon. So, kakauwi pa lang niya pala. Galing sila sa pangangalimos, no? Ayan si Ex Suguilon. Ayan, dalawa. Sir, saan kayo galing, sir?
Sa Nabas.
Ah, nakamusta naman?
Ano to? Kabili ng pano? Pang pagkain.
Ah, okay. Sige, sir. Doon na lang kami mag-ano. Wala kasing bakante rin puno eh. Sige, sir.
Okay.
Nabas kayo, nag-wheelchair lang lahat. Lagi.
Hindi, nagsakay lang ako sa sakyan, tricycle.
Tricycle. Ah, sige, sir. Antayin namin kayo doon.
Oo.
So, yun, no. Galing silang Nabas, Aklan. Doon sila naghingi ng nangalimos si Sir Ex Suguilon, yung kanilang hirap ng kanilang sitwasyon. So dito rin ako papunta sa kanila para maghatid ng tulong na makita ng aking kaibigan mula sa USA, si Ma'am Jillian Duffy. Nagpadala siya ng 1,000 pesos para tulong kay Sir Ex Suguilon at mamayang gabi ay magpapasko na, no? Mamayang gabi, Noche Buena na. So tamang-tama yung 1,000 pesos mo, Ma'am Jillian Duffy, no? Malaking tulong para may pambili sila ng kanilang pangangailangan mamaya. So dito na tayo. Hi ma'am, kamusta? Tatay mo saan? Si tatay mo andyan na.
Wala pa.
Oh, pero inaantay ko. Tatay mo yon?
Uncle.
Uncle mo? Ay, kamusta yung paglalako nyo ng...
Bali, di ba sir, nagtao kimo it ng 910?
Oo.
Tapos, kara matao pagid kami kimo it ng 1,100. Bali, pila pa kulang ato.
Wala nang kulang, walang kulang ah.
Wala ko.
Oh, kasi yung binigay sa inyo na yon, kumbaga naibenta nyo, kumita naman kayo.
Oo.
May tubo naman.
Ay, nagreklamo nga yung iba eh.
Kung bakit?
Na, ano, sabi niya, hindi.
Mahal?
Ba't ang liit tapos ay 10 binta niya, ay binenta ko na lang ng 3.25.
Ah, pwede rin.
<laughs> Ay na sila oh.
Oo. Hindi, ganun naman talaga.
Sir, magkano nga sir yung sa ano, sa mansanas?
Ma'am?
1-1.
1-1 ang ano. Ma'am, may tumulong kay Sir Ex Suguilon. So, may nagbigay sa kanya ng 1,000 pesos.
Opo, sir.
So, iabot ko sa kanya ito ngayon.
Oo, ayun na.
Oh, ayun siya, sir, eh, pauwi na.
Nandiyan na? O, nagkita nga kami doon sa ano.
Oo.
So ito ma'am, dinalhan kita ng apple na medyo malaki-laki na.
Malaki.
Orange sana pa, sir.
Ha?
Orange.
Orange.
Ah, sige ma'am, mamaya na lang. Sige, antayin lang natin si Sir Ex Suguilon.
Para binta namin bukas. Para kumpleto ba, sir?
Ah. Oo, antayin natin si Sir Ex Suguilon. Mainit eh.
Init, dun mo na, sir.
Ano yung binibenta niyo, sir?
Donut.
Ito ba yung OB yung laman?
Hindi.
Sino-sinong nagluto? Ah, magkano isa?
5 piso.
Ah, pwede na. So, magpapasko na mamaya, sir. Kamusta ang buhay?
Ay, ganito na lang. Mahirap lang. <laughs> Wag lang.
Ha?
Mahirap.
Titiisin na lang natin yung Pasko.
Mm.
Lilipas din, no?
Mm.
Kaya, sir. Ano ang pangalan mo, sir?
Beethoven, sir.
Ha?
Beethoven.
Di ba friend tayo sa Facebook? Sino ba yan? Yung pinsan mo, kapatid mo?
Si Kwan yun, no? Si
Mark Denver.
Oh, Mark Denver. Sir!
GB. Dahaya, si Uncle X.
Ayan. Ayan, oh, yung hindi naubos. Dali lang na hindi naubos yung paninda nilang walis. <clears throat> So, ayan na si Sir Ex Suguilon. Bubuhatin na siya ng kanyang pamangkin. Dahil putol yung kanyang dalawang paa. So, ayan sir.
Oh.
May dala kayong ano sir, pasalubong nyo.
Ulam.
Ah, nakabili kayo ng ulam.
Ulam. Oo.
Sir Ex Suguilon, magkano kinita mo sa pangalimos sa Nabas?
300.
300 pesos?
Oo. Bumili ng ulam.
Ha?
Bumili ng ulam.
Ah, 300 pesos ang kinita mo.
Kape tayo. Oo.
So, ito rin yung prutas na apples na ano ko sa kanila, na pangkabuhayan na para kumita sila, no? Sir Ex Suguilon, nung makita ng video, may nagpaabot sa'yo ng 1,000 pesos.
Oo.
Nakita sa video ng aking kaibigan mula sa California, USA. Tay, tanggapin mo.
Bato na yun. Anak daw.
Maraming salamat po.
Ayan, tay. Ayan, sir. 1,000 pesos yan.
Julie, ayan.
Nung makita ng aking friend mula sa USA, na yung kondisyon mo nga, putol yung dalawang paa, nangangalimos doon sa bayan ng Ibajay, agad siyang nagsabi na magpadala siya ng 1,000 piso. Si Ma'am Jillian Duffy from USA, sa United States of America yan, sir, galing. So anong gusto mong sabihin sa kanya, sir?
Thank you very much At Merry Christmas. Maraming salamat po sa kanya at nagpapasalamat ako sa tulong mo, sir. Kung hindi sa'yo ay gutom.
Sir, malalagpasan din natin ang lahat ng hamon ng buhay, no?
Oo.
Yung kanilang kondisyon, yung hirap ng kanilang pamumuhay dito, sila kumakapit sa pananampalataya, no? Sir, sa iyo rin to?
Opo.
Binili mo?
Hindi nang hulugan, kinuha ko yung hulugan yun ang kapatid ko nagbigay sa akin.
Hulugan lang yan, sir.
So sana, sir, ang bawat takbo ng buhay ay nasa pananampalataya, no?
Oo, opo.
Pag may pananampalataya tayo, may pag-asa.
Ay, sir.
Pag-asa po. Basta laging tiwala lang sa Panginoon.
Upo tayo.
Kahit gaano man nakahirap ang ating pinagdadaanan sa buhay, tuloy-tuloy lang, no? Huwag tayong mawala ng pag-asa. Ayan. Ayan, no? Nakasaing na. Ito, pamangkin mo to, anak?
Saing yan, sir. Oo, sir. Pamangkin yan, sir, na ako.
Yung pamangkin?
Oo, aron ga.
Ikaw yung nagtutulak-tulak kay uncle mo?
Opo, sir.
Ano yung gusto mong sabihin sa mga taong nakapanood, mga nakakita kay uncle mo? Doon ka rin ba sa tabi niya kapag nanghingi siya o doon ka lang sa labas?
Aw.
Di, sir, ito man sa ano, sir, sa nang tabi.
Tabi niya.
Oo, sir.
So, sir, minsan may pakiramdam, di ba? May nag-aabot, may naghuhulog ng barya, may nag-aabot ng tulong. Anong gusto mong sabihin, sir, sa mga tao na yun na nakakita kay uncle mo, sir? Ha?
Kasi Diyos ko. Yung di man.
Yung mga
Anong gusto mong sabihin, sir, sa mga taong
So, para may mapagbulig maton kay Uncle
Salamat.
ang
X. Ara,
hirap, no? Tinitiis mo. Minsan hindi ka nahiya na ikaw nagtutulak.
Hindi, sir. Maka kain lang kami, sir.
So, minsan pag may nagbibigay, tuwa, no? Nakakatuwa. Pero minsan may mga tao talagang di masungit, no?
Oo.
May mga tao talagang parang hindi nakapuno sa paningin natin, na insulto pa, no?
So, yan.
Sir.
So, may mga tao din na minsan may nagalit pa, no? Parang bigat sa kanilang kalooban na nakikita nila yung kalagayan na hirap kayo sa yung araw-araw na pamumuhay. So, ganun pa man, nagpapasalamat kami kay Ma'am Jillian Duffy. Kamusta naman, ma'am, yung paglalako natin ng mga prutas?
okay naman, sir. Bagong lako, oh, bagong dating lang ani man kami, sir.
Kaya na. <laughs>
Mainit abe.
Mainit na yung panahon, oo.
<laughs> Oo.
So, sige lang.
Tiis lang anay.
Oo. Sir, ayan, 1,000. Sana malaking tulong para sa iyo at makagaan, no, ng iyong dinadalang hirap. So, Ma'am Jillian Duffy from United States of America, maraming maraming salamat, ma'am. Natanggap na ni Sir Ex Suguilon ang iyong padalang tulong na 1,000 pesos.
Maraming po salamat, ma'am, sa inyong tulong.
Sana marami pa ang makakita ng video ni Sir Ex Suguilon at tumulong sa kanya at magpapasko. Sana marami yung mga kababayan namin sa Ibajay o mga kaibigan ko na may gininto ang puso na gustong tumulong. Maraming maraming salamat at Panginoon na lang bahala gumanti sa lahat ng inyong kabutihan. Ma'am Jillian Dapi from United States of America, maraming maraming salamat ma'am sa iyong pagpapadala ng 1,000 pesos para kay Sir Ex Suguilon. Huwag niyo nang kalimutan na i-subscribe ang aking YouTube channel sa mga nanonood. Hit the bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga videos. At sana pangarap ko marami pa akong mga taong matutulungan. God is so good all the time. God bless at Merry Christmas po sa inyong lahat.
Merry Christmas.